Hindi lahat ng bayani ay nasa pahina ng kasaysayan. Minsan, nasa loob lang ito ng isang maliit na tahanan, naglalaba, nagluluto at iba pang mga gawaing bahay at tahimik na nagsasakripisyo para sa pamilya. Kagaya na lamang ni Nanay Carolina na natulungan ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, isang ina na mag-isang itinaguyod ang kanyang apat na anak, hindi na muling naghanap ng pag-ibig, takot na muling masaktan, kaya't buong puso niyang inalay ang sarili para sa kanyang mga anak. Sa hirap ng buhay, siya ang nagsilbing haligit ilaw ng tahanan.
Nilaan ko na lang yung sarili ko sa mga anak ko, yan. Labandera lang ako, nabuhay ko sila sa batya, saka sa plantsa. Doon ko lang sila nabubuhay lagi. Salamat to, kasi kahit pa paano nabigyan niyo ako pambili ng gamot.
At makalipas ang ilang araw nang mapanood ni Tatay Rannie ang sitwasyon ni Nanay Carolina, ay agad itong tinugunang muli.
Dagdagan mo ng 5,000 yan, ha? Kita mo naman sa tinitira ni nanay, eh, di ba? Nakakadurog naman ng puso.
Totoo.
Kaya, ano, hatiran mo liyan, ha, ng 5,000.
At para masigurado ang kalusugan ay agad nating dinala sa Maklang Hospital para mapacheck up at mapalaboratory. Naiabot na rin ang tulong ni Tatay Rannie kay Nanay Carolina na 5,000 piso. At nabili na rin ang mga gamot na kinakailangan.
Marami po salamat, Tatay Rannie. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko mabibili lahat ang gusto kong kainin. Gamot, lahat. Ikaw lang ang nagbigay sa akin na dito lang. Na kayo pa ang dumayo para kunin ako. Sana po marami pa kayong matulungan tulad ko na walang-wala rin. Na kahit tumutulo ang bahay ko, may nagpupunta pa rin. Sana magkita tayo ng personal. Para naman kahit pa paano mapasalamatan ko kayo.
Ang tulad ni Nanay na buong buhay na nagmahal ng walang hinihiling kapalit, ay karapat-dapat na mabigyan ng tulong hindi lang ng programa pati na rin ng gobyerno at dapat na mahalin, alagaan at damayan. Tuloy-tuloy ang tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Sino-sino pa kaya? Abangan!